Na kayo! Isa muna mas malakas na sigawan! Sobrang daming tao, partner.
Okay na. So, pwede tayo mag-start?
Ayan, partner, ha, i-remind natin sila, ha, sa ating official hashtag po na gagamitin ninyo sa lahat ng ating social media accounts. Hashtag Paskong Lucban 2024.
Okay, ulitin natin.
Palakpakan naman!
Palakpak na may halo, may kasamang sigawan in one,
two, three! Hey, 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 hey! Ayan, partner. So, dahil nga binigyan tayo ng magandang panahon ngayong araw na ito, partner, mae-enjoy nila ang pagpapapicture hanggang mamayang gabi.
Yes!
Diba?
Oo.
Oo.
Ang sakit na ng likod ng shoulder ko.
Ernesto Velasquie, kasama sina Mayor Tenten Villaverde, Vice Mayor Arnel Kaka Abcede at ang bumubuo ng Sangguniang Bayan ng Lucban.
Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ang Panginoong Diyos na kahanga-hanga sa kanyang mga gawa ay sumainyong lahat. Mga kapatid, magpasalamat tayo sa Diyos sa kanyang kabutihang lumikha ng langit at lupa at tanang kinapan upang dulutan ang tao ng kanyang biyaya at paunlakan ang lahat ng kahilingan ng tao. Pagbasa mula sa Aklat ng Genesis. Sa simula, nilikha ng Diyos ang lupa at ang langit. Pagkatapos sinabi ng Diyos, "Magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halamang namumunga at nagbubukid." At nangyari ito, tumubo nga sa lupa ang gayong mga halaman, nasiyahan siya sa kanyang ginawa na ito'y mamasdan. Ang salita ng Diyos. Una, aming pagbati sa ating punong bayan, sa Sangguniang Bayan, ang Mayor Abcede.
Vice Mayor Abcede at ating punong bayan, Mayor Tenten Villaverde, sa inyong patuloy na pagsisikap na ilagay ang mga bagay na magdadala na kasiyahan, lalo higit sa pagbubuklod ng mamamayan ng Lucban. Ang narinig natin, iniutos ng Diyos, magkaroon sa lupa ng lahat ng uri ng halamang namubunga, iniutos ni Mayor at ng Sangguniang, ni Vice Mayor, magkaroon ng dekorasyon ang klaseng ito. At sila'y nasiyahan. Dahil babasbasan na. Okay? O, pagbati at papuri sa mga ganitong gawain, magbibigay kabutihan sa pamayanan. Ngayon po ay babasbasan na natin. Sumainyo ang Panginoon. Panginoon, basbasan mo po ang parte na ito na napapalumutian ng mga dekorasyong papasko upang ipagdiwang ang pagsilang ni Jesus na nakalaan para sa iyong karangalan kalooban. Loobin mo po ng lahat na pupunta rito ay magkamit ng iyong pagpapala, ipag-adya sa panganib ng sakuna, dahil ang silang lahat ay umaasa sa iyong biyaya at kagandahan loob. Hinihiling namin ito sa pamamagitan. Kaya Mayor at ang Vice Mayor.
Ng Tiendesitas at ng ating Paskong Lucban Christmas Lighting Ceremony 2024. At sa ating pong unahan para po sa ikalawang bahagi ng ating pong programa. Maraming salamat po.
Bago po simulan ang ikalawang bahagi, pag-isahin muna natin ang ating mga panalangin kaugnay ng ginawang pagbabasbas ng mga dekorasyon at tiendesitas. Dahil mayroong pag-iilaw ng Christmas tree, ito po ay babasbasan natin. Ang Christmas tree na ito ay nagpapalaala sa ating tahanan. Ito ay tanda ng kagandahan, kabutihan, pangako ng Maykapal. Ito ay nagpapaalala na tayo ay tinawag upang magbigay liwanag at ganda sa bawat isa. Sa pamamagitan ng Christmas tree na ito, naalaala rin natin ang puno na nakatayo sa paraiso at ang puno ng kaligtasan, ang krus ng buhay kung saan si Kristo ay nabayubay.
O Diyos ng lahat ng nilikha, pinasasalamatan ka namin sa Christmas tree na ito, ng patio ng Lucban at sa kanyang kagandahan, ito'y nagpapaalala ng pangako ng buhay. Basbasan mo po ang lahat ng nagdiriwang ng Pasko sa liwanag ng ilaw ng Christmas tree na ito. Kami po'y naghihintay sa huling pagdating ni Jesu Kristo at sa walang hanggang katarungan at kapayapaang dinudulot niya. Ikaw ang aming Diyos na nabubuhay, naghahari, magpasawalang hanggan. Pag-isahin natin ang ating mga panalangin, dasalin natin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Maligayang bati, maligayang Pasko, at pinagpalang bagong taon.
2024 Christmas Lighting Ceremony!
Christmas Lighting Ceremony! Yes! Hello po sa ating mga hepe ng bawat tanggapan ng ating
Wow!
Hi, everyone!
departamento.
Hindi po tayo nakatayo ang lahat para po sa pag-awit ng ating Lucban Paraiso Kong Bayan. Come on, everybody, sing!
Chok Abuyan!
Yes, at syempre, narito rin kasama rin natin ngayong gabi ang napakasipag din po, Secretary ng Sangguniang Bayan ng Lucban, Sec Fidel Suario!
At syempre kasama rin dito ang ating may bahay ng ating punong bayan, Ma'am Lisel Villaverde.
Yes!
Hi, Mama! Siyempre kasama ang kanilang napakagwapo at napakagandang anak.
Of course.
Hello, Candice and Carl!
Hello!
Yeah, talaga nakakatuwa.
Hi!
Pamilya talaga. Isang pamilya tayo talaga.
Narito din si Camino, anak ni Konsehal.
Oh yeah!
Oh.
At syempre, bago natin, hindi natin ito dapat makalimutan sa ating right side.
Of course,
Andito naman ang ating napakagagaling at very supportive na mga department and section head ng local government unit.
government unit.
Yes, maganda rin.
Palakpakan naman po natin.
Ang ating mga hepe. Magandang gabi po. Siyempre, partner, ngayong hapong ito din ay kasama rin natin ang ating mga kasamahang mga kapitan ng Liga ng Barangay.
Nasaan ang mga kapitan natin? At syempre, Hindi lang yan, nandyan din.
Yes, syempre. Nariyan din ang mga kagawad, secretary, treasurer ng bawat barangay ng bayan ng Lucban.
Wow! O ano ba kami makikita?
Partner, nandito din ang mga kawani ng ating munisipyo.
At syempre, ang mga BHW,
Barangay Tanod at at clerk narito rin.
BNS, At syempre, ang ating mga kasamahan na naglilingkod, ibang mga kasamahan na naglilingkod sa ating bayan.
At syempre, partner, kasama natin ngayon dito ang lahat ng bayan ng Lucban!
Hey! Wow!
Diba?
Talagang wala nang naiwan sa mga tahanan nila. Lahat ay narito.
Yan. At syempre, gusto ko rin i-acknowledge. Hi po, Madam Percy and Madam Bona. Maraming salamat sa pagpunta ninyo dito.
Merry Christmas po!
Ay, ay, ay. Iba-iba talaga. Bakit may bating Merry Christmas?
Diba? Hello, Madam. Merry Christmas!
At syempre, bago tayo magpatuloy kasi short program na po tayo dahil ang gusto nga ng ating mga mayor ay very short program para ma-witness na yung ating lighting ceremony ng ating Christmas tree.
Partner, para dire-diretso na tayo, hingan natin ng welcome remarks ang ating
At bago natin muna batiin, i-acknowledge ko lang ang ating
O ano, saan, sino, bakit, sa paano paraan. Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan, nasa palad mo. Walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Magbukas ka ng isipan, kahit ano may matututunan. Di mo lang alam at di mo maintindihan lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may kanya-kanyang dahilan. Pepito! Pepito, my friend! Pepito, my friend!
Pepito, my friend! Pepito! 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 Pepito, my friend! Ano, saan, sino, bakit, sa paano paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng takbo at walang mangyayari kung hindi mo susubukan. Magbukas ka ng isipan, kahit talo may natututunan. Pepito Manaloto, swerte mo ay todo-todo. Napunta sa'yo lahat ng pera sa mundo. Napunta sa'yo lahat ng pera sa mundo. O ano, saan, sino, bakit, sa paano paraan? Minsan, ang swerte mo nasa paligid lang. Ang buhay ay ganyan. Nasa palad mo ang pagbabago ng
Academy, at syempre, maraming maraming salamat sa kanilang advisor, Sir JM Gaetano, at syempre, oo, na talaga isang tao na very supportive.
sa kanilang principal, Sir Celo Sales.
Maraming maraming.
Ayan, so sa mga bata po na Doon po sa ating Christmas tree, please po.
Oo, kasi baka may matapakan kayo ng wire, hindi pa yan mag-light mamaya.
Oo.
<laughs> So sa ating pong mga kasamahan, baka pwedeng medyo bantayan na. Huwag na muna papuntahin dyan sa Christmas.
Opo. Huwag kayong mag-alala, pag nabuksan naman niya, pwede na sila
Hindi pa rin pwedeng umakyat. Girl, baka
<laughs> O baka mag-ground naman.
Okay, so ngayon naman, syempre, alam mo, kitang-kita nga talaga. Ramdam na ramdam mo, na kapag tunay na tayo.
Ayan, syempre, hingan natin ang pananalita mula sa ating Municipal Vice Mayor, Honorable Arnel Kaka Abcede!
Habang nalakad si Vice, yung po mga bata na
Sa atin nung ginagalang, sa atin nung napakasipag at nag-iisang mayor ng bayan ng Lucban, ang ating action man, Mayor Tenten Villaverde, palakpakan po natin. Kasama ang kanyang may bahay, ang napakaganda po nating mayora, Mayora Lisel, kasama ang kanyang dalawang anak, si Carl at si Candice. Ganun din po sa bumubuo ng nagkakaisang Sangguniang Bayan, hindi ko na po kayo isa-isahin at kababanggit lang ang inyong pangalan. Magandang magandang gabi po. Sa lahat po ng hepe ng iba't ibang tanggapan ng ating pamahalaan, sa lahat po ng kawani ng ating pamahalaang bayan,
My anaconda don't want. Don't, don't, don't. None unless you got buns, hun.
Pamela 1, Pamela, Pamela 1, Pamela 2, Pamela, Pamela 2, Pamela 3, Pamela, Pamela 3, Pamela 4, Pamela, Pamela 4, Pamela.
Ilaw, Monsignor Melesio Verastigue.
Verastigue, yes. Okay, partner, huwag na natin patagalin pa at alam kong excited na kayong marinig muli ang boses niya.
Of course, partner!
Wow!
Ang action!
Isang malakas na sigawan na, Bayan ng Lucban!
Wala pa!
Handa na ba kayo?
Wow! Grabe!
Ayan, hintayin muna natin makarating ang ating mga opisyales kasama ang mga department heads. Paanyaya lamang po sa ating mga kababayan, please po, wala munang gagamit ng flash. Ayan.
Oo.
Kami, yung ating mga department heads.
Ayan, padaanin na po ninyo para tayo mabilis na.
O, patabi lang po.
Oh, yung mga bata na nasa may fireworks display natin, layo-layo kayo ha.
<laughs> Hello po.
Layo muna.
Okay, eto na partner.
Sila na yan.
Ayan.
Si Kuya Carl.
Partner, parang ikaw ang kumikinang dyan.
Kuya Carl lang.
Wow! Huwag ka, oh. Ang dami nang naka-turn on ng camera, partner. Talagang excited na sila.
Oh my gosh. Partner, at susunod agad ito ng fireworks display.
Okay, ready tayo mga partner! O, teka lang.
Look!
Medyo advance scatter, teka lang.
Lucban! Ready na ba kayo?
Hindi pa.
Ayan, hintayin muna natin makaakyat ang ating mga opisyales. Ayan, of course. Ayan. Okay. Partner, parang eksena-eksena talaga yung iyong pakpak dyan.
Oo.
<laughs> Diba?
At talagang sobrang daming mamamayan ng bayan na Lucban na naririto.
Yes, partner. Huwag nilang kalilimutan ang ating official hashtag. Hashtag Paskong Bilang 10!
Hashtag Paskong
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
4, 3, 2, 1!
1.
Merry Christmas! Bayan ng Lucban!
Merry Christmas! Thank you, Sir Eric Orihuela.
Merry, Merry Christmas! Bayan ng Lucban!
Merry Christmas! Bayan ng Lucban!
Merry Christmas, Bayan ng Lucban!
Pasko, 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 Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari. Pasko na naman, kay tulin ng araw. Paskong nagdaan, tila ba kung kailan lang. Ngayon ay Pasko, dapat pasalamatan. Ngayon ay Pasko, tayo ay mag-awitan. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, Pasko,
Merry Christmas!
Ang araw na ating pinakamimithi.
Merry Christmas!
Pasko na naman muli, ang pag-ibig naghahari.
Sobrang liwanag sa bayan ng Lucban!
Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, Pasko, Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Tanging araw na ating pinakamimithi. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig naghahari.
Kampana ng simbahan ay nanggigising na, at waring nagsasabi na tayo'y magsimba. Magising at
Merry Christmas, Bayan ng Lucban! Come on, everybody sing!
Kampana'y tuluyan nang
Come on!
Lahat ay Manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Kilatis ng simbang gabi, huwag natin limutin. Tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyan ng gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon. Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa.
Bayan ng Lucban!
Kilatis ng simbang gabi, huwag natin limutin. Pagkat tayo'y may katulong sa pananalangin. Ang kampana ng simbahan ay gigising na. Tayong lahat manalangin habang nagsisimba. Ang kampana'y tuluyan ng gigising upang tayong lahat ay manalangin ang bendisyon.
Come on, let's sing!
Kapag nakamtan na, tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Ay gigising na at huwag magsasabi.
Merry Christmas! Bayan ng Lucban!
Tayo'y magkakaroon ng higit na pag-asa. Tayo'y magkakaroon ng higit
Powerful! Powerful! Wow! Merry Christmas!
Wow! Thank you very much! At syempre, partner, eto na! Ingat, mga bata!
At
Ingat! Dahil
Merong pasabog ang ating mahal na mayor!
pasabog!
Sora! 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 Wow! Dito na kayo, Mayor! Dito po! Wow!
Wow! Ang dami! Wow! Dito, dito!
Merry Christmas, everyone! Okay. So, maraming maraming salamat. Partner, grabe na ang crowd dito.
Yes, partner, maraming maraming.
Okay na, okay na. Pasensya kasi baka magkameron pa ng sakitan. So, tama na muna. Okay? So, muli, palakpakan natin.